Dito lang ho nagsimula yung mga mga manok na mga manok ko. Dito sa bulik na ito, kahit itong medyo yun, yung light brown ba to? Itong mamuti-muti na to. Dalawa lang ho. Ang anak ko niyan, yung yung naglilimlim natin doon na kulay itim. May pisa na ho ngayon yan, labindalawa. Naglilimlim pala siya. Ito ho yung ano, yung una nating in-incubator. Ah, pito. Po, ay bali. Oh, four months na. Ito naman yung labindalawa. Ano ito, uh, one month. Ang bilis yung magparami. Nagsimula lang ho tayo magpapisa noong December. Hanapin natin yung isang bulik. Yung halos lahat ho nito, karamihan ho nito, itong po galing sa ano, sa sa itim. Itim natin na babae. Puntahan po natin yung merong Black Australorp na binigay sa atin. Ito po, labindalawa rin po ito eh. Andito po yung ano, yung mga Black Australorp. Ayan. Ito. Bale, ano na po ito? Uh, two weeks. Two weeks old. Meron pa po siyang ilaw. Yan po yung ating mga may, <clears throat> meron din po diyang kabir. Yan yung mga uh, maputi.